Lumaki si Lara kasama ang ilang gorilya at nagkaroon ng espesyal na koneksyon sa isa sa kanila. Nang siya ay umalis, inakala niyang tuluyan siyang malilimutan nito. Pagkalipas ng maraming taon, pinigilan siyang bumisita. Ngunit ang reaksyon ng gorilya nang makita siyang muli ay hindi malilimutan. Si Lara, ang kanyang kapatid na si Rowan, at ang kanilang ama na si Nathan ay sabik na muling makita ang mga hayop na dati nilang minahal. Naglakbay sila sakay ng bangka at nang makita nila ang mga gorilya malapit sa pampang, lalo silang nasabik na makalapit sa mga ito. Gayunpaman, binalaan silang manatiling malayo. Ang mga gorilya na matagal nang naninirahan sa kagubatan ay maaaring hindi na muling tanggapin ang kanilang paglapit. Ngunit may naiibang nararamdaman si Lara. Naniniwala siyang sa puso ng mga gorilya ay nandoon pa rin ang maiinit nilang alaala. Para sa kanya, para na silang pamilya, o baka hindi na. Ang mga gorilya ay nakabuo na ng sarili nilang pamilya sa kagubatan, mga pamilyang hindi kailanman naranasan ang bihag na buhay. Mapanganib ang lumapit sa kanila, babala ng lahat. Ngunit si Lara ay hindi basta sumusunod sa mga ganitong babala. Habang naglalayag sila pababa sa ilog, lumitaw ang mga ulo ng gorilya mula sa mga dahon, nakatitig ng matindi sa bangka. Agad na nakilala ni Lara ang gorilyang inalagaan niya sa kabila ng malaking pagbabago nito. Sa grupo, siya ang tumatak sa paningin ni Lara. Nang huminto ang bangka, mabilis siyang tumalon, hindi pinansin ang mga babala ng kanyang ama at ng mga gabay. Lumapit si Kibo. Minsan siyang munting sanggol na inalagaan niya, ngunit ngayon, mataas at malaki na ito kaysa sa kanya. Tumindig ito sa kanyang mga hulihang binti at dumiretso kay Lara. Sa sandaling iyon, walang makakapigil. Kung may mangyaring masama, si Lara lang ang bahala sa sarili niya. Lumapit ng husto si Kibo at biglang hinawakan si Lara sa braso. Nagkatinginan ng kanyang ama handang sumaklolo, ngunit pinigil ang sarili dahil baka lalo lamang lumala ang sitwasyon. Ganito ba matatapos ang kanilang pagkikita? Si Lara, na inialay ang kanyang buhay sa pagmamahal sa mga nilalang na ito, ngayon ay humaharap sa posibilidad na saktan ng isa sa kanila. Ngunit tumanggi siyang paniwalaan na sasaktan siya ng kanyang kaibigang kalaro noong kabataan. Gayunpaman, tila nakakatakot ang sitwasyon. Ito na ba ang katapusan ng kanilang matibay na ugnayan? Ang natatanging koneksyon ni na Lara at Kibo ay nakaugat sa pangako ng kanyang ama na si Nathan sa pangangalaga ng mga hayop sa pamamagitan ng Rowan Foundation na itinatag niya.
Ang foundation na ito ay nakatuon sa pagsagip sa mga hayop, lalo na sa mga gorilya, at muling pagpapakilala sa kanila sa kanilang natural na tahanan. Sila rin ang nangangasiwa sa Howlett Zoo sa Canterbury, kung saan nananatili ang mga hayop na hindi na kayang ibalik sa ligaw. Tunay na napakaganda ng pagkabata ni Lara at ng kanyang mga kapatid, pinaliligiran ng mga residente ng zoo at nakakabuo ng malalalim na koneksyon sa kanila. Isang taon pa lamang si Lara nang dumating si Goro, isang gorilyang nawala ng pamilya dahil sa mga mangangaso. Siya ay sugatan at nangangailangan ng agarang pag-aalaga na ibinigay ni Nathan at ng kanyang pangkat. Habang lumalaki, ginugol ni Lara at ng kanyang mga kapatid ang napakaraming oras sa zoo at naging kalaro na rin nila si Goro na parang bahagi ng kanilang pamilya. Lumaki si Lara na madalas na naglalaro sa kulungan ng mga gorilya kasama si Goro upang hindi ito makaramdam ng pag-iisa. Napakasaya ng magkaroon ng gorilyang kalaro. Ngunit isang araw, isang mas malaking tuwa ang dumating. Sinundo siya ni Nathan mula sa paaralan at masayang sinabi na may malaking sorpresa sa bahay. Ang sorpresa ay literal na malaki. Isang sanggol na gorilya na nagngangalang Kibo. Si Kibo ay isang ulila na hindi kayang mabuhay nang mag-isa sa ligaw matapos patayin ang kanyang ina noong siya ay napakaliit pa. Kinailangan niya ng alagang higit pa sa maibibigay ng karaniwang kulungan sa zoo. Ang mga gorilya ay mga sosyal na hayop na umaasa sa matibay na ugnayan ng pamilya. Sapat na ang edad ni Lara upang tumulong, kaya aktibo niyang inalagaan si Kibo. Siniguro niyang busog ito at inaliw siya kapag natatakot. Habang pinalalaki niya si Kibo, napansin niyang mas mabilis lumaki ang kanyang kapatid na gorilya kaysa sa karaniwang tao. Nang kalaunan, lumaki ng husto si Kibo kaya hindi na siya maaaring manatili sa kanilang tahanan. Pagkatapos ng lahat, hindi maaaring maging alagang hayop ang isang gorilya. Panahon na upang lumipat siya sa zoo. Ngunit ayaw nilang mag-isa si Kibo. At hindi rin naman siya nag-iisa. Naroon si Goro, handang tanggapin siya sa kanilang kulungan. Gayunpaman, kinailangan nilang mag-ingat. Mas malaki si Goro kaysa kay Kibo at kung hindi ito tatanggapin bilang kaibigan, maaaring mapahamak ang batang gorilya. Sa simula, pinayagan ng pangkat na mag-interact ang mga gorilya sa pamamagitan ng isang gate, kung saan hinawakan nila ang mga mukha ng isa't isa at nagpakita ng masasayang kilos.
Ipinakita ni Goro ang hindi inaasahang lambing at hindi nagtagal ay naramdaman ng mga eksperto na ligtas nang payagan silang magkasama ng walang harang. Naging maayos ang pagpapakilala, agad na naging magkaibigan ang dalawang gorilya. Patuloy na minahal ng dalawang gorilya si Lara at di nagtagal, muli siyang nakapaglaro kasama nila. Wala silang ipinakitang selos at napakalambing nila kay Lara. Gayunpaman, mahirap kumbinsihin ng publiko na ligtas ang kanilang samahan. Si Lara na lumaki sa paligid ng mga gorilya ay hindi nag-alinlangang pumasok sa kulungan kahit noong bumisita ang isang photography team sa zoo. Inakala niyang matatanggap ng publiko ang mga litrato na nagpapakita ng kanilang kakaibang koneksyon. Subalit, hindi naging ganoon ang reaksyon. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel. Napakahalaga ng inyong suporta para sa amin. Maraming salamat. Sa kasamaang palad, nagalit ang publiko sa ideya na si Lara o kahit sino mang bata ay malayang nakakapaglaro sa mga gorilya ng walang proteksyon. Napakalakas ng backlash na nakatanggap ng babala ang zoo. Sundin ang mga safety protocols o ipasasara ito. Biglang napagbawalan si Lara na makipaglaro kina Kibo at Goro. Sa halip, tanging sa likod ng salamin ng kulungan niya sila maaaring makita. Bagamat sapat na ang kanyang edad para maunawaan na hindi ito desisyon ng kanyang ama, masyado pa rin siyang bata upang lubos na maintindihan na ito ay para sa kanyang kaligtasan. Ang mga gorilya na hindi maunawaan ang pagbabago ay sabik na makalaro ang kanilang kaibigan at labis na nalungkot nang mapagtantong hindi na nila magagawa. Napakalungkot ng sitwasyong ito para sa lahat. Araw-araw pagkatapos ng paaralan, dumidiretso si Lara sa zoo at umuupo sa harap ng salamin ng kulungan. Tuwing napapansin siya ni Kibo at Goro, mabilis silang lalapit ngunit titigil sa harang. Maglalabas si Kibo ng mahinang ungol at ipipilit ni Lara ang kanyang kamay sa salamin. Sa kabilang panig, gagayahin ni Kibo ang kanyang kilos, ipinapahid ang kamay kung saan nakapatong ang kay Lara. Hinahanap ni Kibo ang kanyang haplos. Bagamat may lungkot ang kanilang pagkakahiwalay, ito ay kinakailangan hindi lamang para sa kaligtasan ni Lara, kundi para sa kinabukasan ng mga gorilya. Panahon na upang ihanda sila para sa kanilang pagbabalik sa ligaw.
Ilang buwan ang lumipas, natapos ng pangkat ang mahahalagang pagsasanay upang mamuhay ng maayos ang mga gorilya sa ligaw. Buong dedikasyon na inialay ni Nathan at ng kanyang koponan ang pagsasanay na ito mula pa nang dumating ang mga hayop. Ang misyon ng foundation ay palaging iligtas ang mga hayop na ito at pakawalan sila sa ligaw kung posible, at dumating na ang panahong iyon. Sa kabila ng magkahalong emosyon ni Lara, nagbunga ang mga buwang paghahanda upang ibalik ang mga gorilya sa Gabon. Napili na ang kanilang santuwaryo, isang lugar kung saan sila ay ligtas, ngunit malayang makakapaglakbay. Matagal bago muling makita ni Lara at ng kanyang pamilya ang mga gorilya. Bago pa man sila sidahin para sa kanilang paglalakbay, pinayagan si Lara na makapagpaalam at mayakap sina Kibo at Goro. Masayang idinikit ng mga gorilya ang kanilang mga ulo kay Lara, ninanamnam ang yakap ng mas matagal hanggat maaari. Malalim ang koneksyon sa pagitan ng batang si Lara at ng mga gorilya, isang ugnayang tatawid ng mga kontinente. Tahimik na pinanood ni Lara habang inilalagay sa mga crate ang mga gorilya at isinakay sa truck, hudyat ng kanilang paglalakbay pabalik sa Afrika. Ito ang layuning kanilang pinaghirapan, ang muling pagpapalaya sa kanila sa ligaw. Ngunit para kay Lara, ang sandaling iyon ay may halong lungkot. Para bang nagpaalam siya sa mga kapamilyang baka hindi na niya muling makita. Lumipas ang mga taon at bumalik si Nathan sa Afrika upang tingnan ang kalagayan ng mga gorilya. Ang balita ay lubos na nakapagpasaya, maayos na namumuhay ang mga gorilya. Ang dalawa nilang iniligtas at inalagaan ay matagumpay na naging bahagi ng isang grupo ng pamilya at namuhay tulad ng nararapat para sa kanila. Sa kanilang natural na tahanan, kasama ng ibang mga gorilya, napagtanto nilang sulit ang lahat ng sakripisyo, kabilang na ang mga masakit na pamamaalam. Bagamat nasa kanilang tinubuang Afrika, ang mga gorilya ay hindi kailanman nawala sa isip ni Lara. Madalas niyang alalahanin ang kanyang mga kaibigan noong pagkabata. Mahigit isang dekada na ang lumipas mula nang maibalik ang mga ito sa kagubatan at tuluyan na silang naging mailap. Naiilang na sila sa presensya ng tao at iniiwasan ang anumang pakikipag-ugnayan.
Pinayuhan si Lara na kalimutan na ang posibilidad ng muling pagkikita. Samantala, sinundan niya ang yapak ng kanyang ama, nagtatrabaho sa foundation at nagliligtas ng maraming hayop. Nagbago ang lahat nang magkaroon ng problema sa kalusugan si Nathan, na nagbigay sa kanya ng motibasyon na magplano ng paglalakbay pabalik sa Afrika sa kanyang paggaling, sabik na muling makita ang lugar na mahal na mahal niya. Plano rin nilang hanapin sina Kibo, Goro at ang kanilang grupo sa biyahe na iyon. Mahirap at mapanganib ang ekspedisyon upang mahanap ang pamilya ng mga gorilya at sinabing hindi ito kakayanin ng matatanda. Kung nais makita ni Nathan ang mga gorilya sa huling pagkakataon, kailangan na itong gawin sa lalong madaling panahon. Ito ang kanilang plano. Ngunit nang malaman ni Lara ang tungkol sa biyahe, iginiit niyang sumama. Malalim ang koneksyon na nararamdaman niya kay Kibo na kanyang inalagaan at nais niyang makita ang naging progreso nito. Gayunpaman, ang kanyang kasabikan ay hindi ibinahagi ng iba. Nagmula sa lahat ng panig ang mga babala. Mahigit dalawampung taon na ang nakalipas, lubos na nagbago ang mga gorilya. Natatakot ang lahat na ang muling pagkikita ay magdudulot lamang ng pagkabigo at magbubura sa mga alaala ni Lara tungkol sa mga gorilya. Sa kabila ng mga panghihina ng loob, nanatiling matatag si Lara, determinadong huwag hayaang maglakbay ng mag-isa ang kanyang ama. Nais niyang makita mismo ang katotohanan. Si Nathan lamang ang sumuporta sa kanyang desisyon na uunawaan ang pangangailangan niyang magkaroon ng kapanatagan. Para kay Lara, ang makita ang mga gorilyang namumuhay ng maayos sa kanilang natural na tahanan ang pinakamahalaga, anuman ang maging resulta. Hindi nagtagal, nagsimula na ang kanilang paglalakbay. Nagsimula ang kanilang adventure sa pamamagitan ng paglipad patungong Gabon. Ngunit ang pag-abot sa habitat ng mga gorilya ay isa pang hamon. Walang mga kalsada o paliparan malapit sa kagubatan. Gumamit sila ng mga sasakyang pang off-road upang makarating sa isang base camp kung saan sila pansamantalang mananatili sa unang bahagi ng kanilang biyahe. Ang base camp ang magiging lunsaran ng kanilang mga pagsubok na hanapin ang pamilya ni Yalta kung sakaling hindi sila magtagumpay sa unang pagsubok. Mula roon, nagpatuloy ang kanilang paglalakbay sa pamamagitan ng ilog dahil kailangan nilang mag-navigate sa makakapal na bahagi ng kagubatan na hindi mapupuntahan ng naglalakad. Gamit ang isang maliit na bangka, dumausdos sila sa mga daluyan ng tubig.
Kinagabihan bago ang kanilang unang ekspedisyon, mahigpit na pinaalalahanan sila ng mga gabay ng santuwaryo. Binigyang diin ang kahalagahan ng pag-iingat at distansya. Hindi maaaring lapitan ang mga gorilya ng basta-basta. Bantayang mabuti ng mga gabay ang sitwasyon at papayagan lamang silang lumapit kung sa tingin ng mga ito ay komportable ang mga gorilya. Mahigpit na ipinagbabawal ang direktang pakikisalamuha o paghawak. Bagamat dati ay pamilyar sina Kibo at Goro sa tao, ganap na silang mailap ngayon at hindi maaaring ipagpalagay na ligtas. Dumating ang unang araw ng kanilang paghahanap at naghatid ito ng sandaling hinding-hindi malilimutan nina Lara at Nathan. Habang tahimik na dumadausdos ang kanilang bangka sa ilog, lumitaw ang mga mukhang puno ng kuryosidad mula sa mga dahon, mga gorilyang sumisilip mula sa mga puno, pinagmamasdan ang mga bagong dating ng may parehong interes na kanilang nararamdaman. Napasinghap si Lara sa labis na pagkamangha. Lumitaw sa harap niya ang mga pamilyar na mukha ni Kibo at Goro. Malaki na at marami nang nagbago ang kanilang anyo, ngunit agad niya silang nakilala. Binalot siya ng matinding emosyon nang makita niya ng harap-harapan sina Kibo at Goro. Ang makita silang malapit ay nagdala ng luha sa kanyang mga mata. Nang inabot siya ni Kibo at marahang hinawakan gamit ang kanyang malalakas na kamay, isang buhos ng magkahalong damdamin ang bumalot sa kanya, takot na may halong malalim na koneksyon. Nanginig ang kanyang mga tuhod, ngunit nang magtagpo ang kanilang mga mata, isang kislap ng pagkilala ang tila dumaan sa pagitan nila. Sa isang banayad na kilos na nagpaalala sa kanilang huling pamamaalam, idinikit ni Kibo ang kanyang ulo sa kanya. Marahang hinaplos ni Lara ang ulo nito, isang nakakaaliw na galaw na ginamit niya noong takot pa itong sanggol. Tumugon si Kibo sa pamamagitan ng banayad na paghaplos sa kanyang mga braso habang nakasandig pa rin ang ulo nito sa kanya bilang makahulugang pagbati. Lumapit din si Goro. Ginaya niya si Kibo at tila nakilala rin ang kanyang matagal nang kaibigan. Sa kabila ng mga taon at mga pagbabagong pinagdaanan nila, naramdaman ng dalawang gorilya na ang babaeng nasa harapan nila ay ang parehong batang minsang naglaro kasama nila. Dahan-dahang iniunat ni Goro ang isang daliri at hinaplos ang kanyang mukha. Lumapit si Nathan at sumali sa kanilang makahulugang pagtatagpo. Sa sobrang tuwa, naging mas masigla ang mga gorilya. Tumalon sila, hinila si Nathan at masayang nagpagulong-gulong kasama siya.
Tila naunawaan nilang mas malaya nilang maipapakita ang kanilang kakulitan kay Nathan. Ngunit kay Lara, kinakailangan nilang maging mahinahon. Kalaunan, dumating ang pamilya at nanatili sa di kalayuang lugar. Nagkaroon ng pagkakataon ang ama at ang kanyang anak na makita ang mga gorilya sa kanilang natural na tirahan, ngunit tila mas interesado ang mga gorilya na manatiling malapit sa mga taong nagpalaki sa kanila. Namangha ang mga tour guide. Hindi nila inasahang babalik ang mga gorilya sa kanilang pagmamahal sa mga tao. Maliwanag na namiss nila ang kanilang mga dating kaibigan. Natutuwa sila nang makita si Nathan. Ngunit ang kanilang interaksyon kay Lara ay nagpakita ng tunay na pagmamahal. Nang dumating ang oras para bumalik sa mga bangka, marahang umungol ang mga gorilya, tila takot na muling mawala ang kanilang minamahal na kaibigan. Isang eksenang punong-puno ng damdamin. Ang araw na iyon ay isa na namang mahalagang sandali na kasama ang mga gorilya. Habang nagpapaalam si Lara, naisip niyang maaaring iyon na ang huling pagkakataon, walang kasiguraduhan na makakabalik pa siya. Tila nauunawaan ng mga gorilya ang kanyang kalungkutan. Ayaw nilang makita siyang umalis. Yumakap sa kanya si Goro, mahigpit ngunit puno ng lambing na para bang ayaw siyang pakawalan. Bumuhos ang luha sa mga mata ni Lara habang maingat niyang tinanggal ang sarili mula sa pagkakayakap nito. Pagkatapos, humarap siya kay Kibo, ang una niyang anak na gorilya, at naramdaman niya ang pagdaloy ng pagmamahal. Para na niyang pamilya ang mga gorilyang ito, ngunit si Kibo ay may natatanging lugar sa kanyang puso. Inihilig ni Kibo ang ulo nito sa kanyang dibdib at hinalikan niya ang noo nito sabay bulong ng "Mahal kita." Nang sumakay na siya sa bangka, pinanood niya ang mga gorilyang nakatingin sa kanya. Lubos siyang nagpapasalamat na hindi niya pinakinggan ang mga nag-discourage sa kanya na magtungo roon. Isa itong hindi mapapalitang karanasan. Ang pagmamahal niya sa mga gorilya ay tinugunan, patunay ng malalim at matibay na koneksyon sa kabila ng panahon at distansya. Nasa tamang lugar ang mga gorilya at ganun din siya, handang bumalik sa kanyang tahanan upang ipagpatuloy ang kanyang misyon na iligtas ang mas marami pang mga hayop.
Nahanap mo ba ang kwentong ito na nakakaantig? Maisip mo rin bang muling makipagkonekta sa isang hayop na minsan mo nang nakilala kahit ilang taon na ang lumipas? Naniniwala ka bang naaalala ng mga hayop ang kanilang mga naunang koneksyon? Ibahagi ang iyong mga opinyon sa comments. Kung naantig ka ng kwentong ito, huwag kalimutang isubscribe ang aming channel at i-like ang video na ito. Ang kwentong ito ay isang kamangha-manghang patunay ng mga ugnayang nabubuo sa pagitan ng mga species. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video. Isang magandang araw sa inyong lahat.